Maraming maraming surprises ang mangyayari ngayong hapon. As in, sana handa kayo. Meron tayong meet and greet with your favorite star. Meron ba kayong clue kung sino ito? Siya ba yan? Yan ba yan? Yung mga sintra nyo? Siya kaya ang mami-meet and greet nyo mamaya? Sino ba ang pinaka-inaabangan nyo dito? Yee, sabi nila ako daw. Parang ano to? <laughs> Thank you naman. Kayo naman, sino? We have Darren, we have Joshua, and you? Sino? Jackie! Si Ate Sexy, Ate Jackie girl. Naku, alam niyo may showdown kami mamaya. Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. Wag kayo maniwala. Hindi yan totoo. Joke lang yon. Madaming totoo. Totoo na Max Masaya talaga sa TNT, pero ang showdown hindi yon totoo. Pero kanina, na-curious kasi ako. Nakikita ko may mga booth dito na parang gusto kong silipin at ikutin. Samahan niyo kaya ako, mag-ikot tayo. Tignan natin ang mga booths, okay ba yon? Dahil balita ko, pwede rin tayong kumuha ng raffle entries dyan. Kaya let's go! Yan, hello mga katropa! Hello! Halika, samahan niyo ako. Pumunta tayo sa mga booths. Dahil alam ko may mga prizes tayong pwedeng mapanalunan dito. Kung kanina pa natin sinasabi ang mga saya 5G zones. Ano kaya mga ganap dito? Halika, tignan natin. So, our first stop, dito tayo mag-umpisa. Pupunta tayo ngayon sa Turbo 5G MLBB Station. Sa mga hindi pa nakaka-visit dito, halika na guys! Pumunta na! Hello! Ayun! Halika na guys! Pumunta na kayo dito! Lalo na sa mga ML lovers dyan, perfecto para sa inyo. All you have to do is just complete a brawl game and magpa-stamp for a chance to win prizes later on. And you'll also get an exclusive MLBB skin. Ang saya naman ito. Madami akong kakilalang na naglalaro ng ML. Actually, yung driver ko nga minsan hindi ko matawagan kasi nag-e-ML. <laughs> Ayan, okay. At may bibisitahin pa tayong next booth. Ay, parang may pa-games. Ano to?
Aapak din ba ako dito? Sige na nga. Okay, mga kuya, hello! <laughs> So ito naman ang ating Only 5G sa Saya. Only 5G Race sa Saya 5G Zone. Anong gagawin dito? Parang nakakahingal. Parang nga eh, parang magda-dance-dance tayo dito. Pero para makita ninyo for yourselves kung gaano kabilis mag-download using TNT 5G Max, ipapakita nila sa atin yan. At mukhang mapapasabak din ako. Paano po ba yan? You have to run! Here! Here! Ako pa lang sa sample! Akala ko kaya! Grabe! Hindi talaga natin matalo ang 5G ng TNT! Parang pagod na ako. Tama ba yung ginawa ko? Ganon? So, kamusta? Nagawa ko ba? Talo pa rin daw ako. So, I guess, wala. <sighs> So, I guess, wala talagang makakatalo sa 5G Max. Okay, next! Ito naman! Parang bagay din sa akin tong booth na to. Para sa lahat ng mga TikTokers natin, friends dyan, mga katropa. Para sa lahat ng mahilig sa TikTok, we are going now to the Saya All TikTok booth. Perfect! Hello! Hello po. Ayan. Uy, pinawisan ako dun ha, sa takbo-takbo. Okay, hello po. Wow, may full setup tayo dito. So, ang kailangan nyo lang gawin dito sa booth na to. <sighs> Sorry, galing ako dun sa race booth at hiningal ako talaga. So, ang kailangan nyo lang gawin dito sa booth na to is to make a short video, parang ginagawa ninyo sa TikTok. Kailangan nyong i-upload sa TikTok para makakuha kayo ng raffle entry. So, di ba ang dali lang? Kaya-kaya natin, ginagawa natin to palagi. Gagawa kayo ng short video, i-upload sa TikTok, at makakakuha kayo agad ng raffle entries. So, alam niyo mga katropa, kapag nilibot niyo tong mga booth na to at nakakuha kayo ng raffle entry, lahat ng booth pwede kayong makakuha para more chances of winning, di ba? At syempre, don't forget to post your TNT 5G Max experience. And meron tayong hashtag for the day, hashtag TNT 5G Max Masaya. At parang may isa pang booth doon na naghihintay sa akin. Okay, my friends, nag-TikTok po kayo? Ay, pakita nga po. Kailangan niyo na pong lumipat Sa TNT 5G. Hey, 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 hey! Guys, nag-TikTok na siya! I love it! Ayan. At magaling ginamit po ni Sir ang hashtag natin for the day. Tama, tama behavior. Salamat, kuya. Dahil dyan may raffle entry ka na. Oh my God! Hala! What is the meaning of this? It's a robot dog. Oh my goodness! Hala, pwede hala! <laughs> Ano yan?
Sayaw ka daw, Lex, with this.
Ang galing! Grabe! Na-distract ako. So, andito tayo ngayon sa Saya Upgrade Booth. Parang may mga AI na gagawin dito. Tama ba? Hello, doggy. What's your name? Kala mo naman sasagot, no? Pero sige, pwede mo hawakan. Pwede ba itong hawakan?
Ala, Lex.
Ah, pero ako din parang dog. Na-miss ko tuloy yung dog ko. Ah, <laughs> nag-sit siya. <laughs> Okay, good dog. Good boy or girl? Too much. Okay, so dito sa Saya Upgrade Booth, tatanungin natin si ate, ano bang meron sa booth na to? Ayan natin mag-mic ka.
In this booth, you can generate your AI avatar. So after which, you can download and make it your profile picture and use our hashtag for the TNT 5G Max Mas Masaya. So Miss Alexa, can we try your avatar?
Sure, let's go! So, gagawa tayong avatar. Okay. Anong ga? Okay. Tatabi ako. Okay. Saan?
Then we'll generate your AI avatar in just 15 seconds. So instead of manually selecting the face of your shape, your hair color, the AI automatically generates your face.
So, ang galing. In 15 seconds, magagaya na agad ng AI yung itsura ko doon sa picture na tinake ni ate. So, ay! Wow for the short hair! I think, bagay ba? Bagay ba sa akin yung short hair? You agree? Okay. Dahil mainit ngayon, I think perfect mag-short hair. So, ayan na yung AI! Kuhang-kuha niya yung eyes ko. Ang ganda. Ay, ang cute! Nag-iiba din siya ng outfits. Amazing! Grabe talaga ang technology ngayon, no? Ang galing-galing ng mga AI. Sino dito? Sino dito gusto mag-try? Gusto mo mag-try, ate? Halika, huwag ka mahiya! Halika!
Sige po, Ate Bea. Come on, come on! Let's try it together. Ate, what's your name?
Cassandra Lay.
Okay, Ate Cassandra. Ikaw naman, gagawan ka natin ng AI ng iyong avatar. Ayan, ate, siya din daw. Ayan.
Laban to, laban.
Yes, ate. Ianggulo mo. Yon. Ayan, ayan, ikaw ate, oh. Tapos mag-wait tayo ng 15 seconds para makita yung itsura ng avatar mo. Ano naman? Thank you so much. Ayan, malapit na. Are you excited to see your avatar? Me too, I'm excited! So sige, habang naghihintay tayo dito, maiiwan na kita ate ha. Thank you so much for being so game and joining us. Thank you, ate. And thank you, Joggy! Okay. At tapos na ang ating booth tour. Hello po.